Pasok na yun sa GCash mo, ha?
Tat, opo, tatlong nine,
Ha?
tatlong nine,
Oo.
forty-nine,
Oo.
four.
Bakit ka natatakot, sir?
Eh kasi po nangyari na po sa akin to eh. Tapos pinalitan po yung account ko sa GCash.
Pinalitan ng?
Bago. Saan po ba ito? Saan po ito? Yung sa live ni...
Sa live po ko ni Ma'am Rosmar.
Ay, pinanonood ko po ngayon.
Oo.
Ah, yung sikat po na nagla-live.
Kilala mo ba yung asawa niya?
Ay, si ma'am lang po palagi napapanood ko eh.
Oo, kasi andito po siya ngayon. Kasama po kasi siya sa live ni Ma'am Rosmar. Andyan po siya sa live. Sir, kausapin kayo ni Sir Nathan ngayon, yung asawa ni Ma'am Rosmar, ha?
Ay, oo nga po. Ay, sige po, ma'am.
Sige, sige po.
Hello. Hello, sir.
Hello?
Hello, sir.
Hello po. Magandang umaga sa inyo.
Mag
Sana po gamitin natin sa tamang paraan yung perang matatanggap natin, ha?
Opo, sir. At walang-wala rin po kami, sir.
Oo. Sariling GCash, sariling GCash mo itong ginagamit.
Opo, sir.
Ilang taon mo na yung ginagamit?
Mga three years po, four years, ganyan po.
Oo. After namin itong maipasok, sir, ha, paki-screenshot namin ng balance mo dahil after ng live ng asawa ko, tatawagan ka niya, ha?
Ay, sige po, sir.
Okay?
Salamat po, sir.
Pero ngayon, sir, makinig ka muna kasi sa pagpasok namin, kinakailangan may Q R code namin ito para madali lang.
Ah,
Nakatry ka na ba mag-Q R code? Hindi pa.
hindi pa po, sir. Ngayon pa lang.
Hindi pa. Kasi bank transfer ito, sir. Kinaka- bank transfer kasi ito galing sa B D O namin patungo sa GCash niyo, ha?
Oo nga po, sir.
Okay? About sa pag-Q R code namin ngayon, kasi hindi nagre-reflect ang pangalan ng GCash mo dito.
Opo, sir.
Kailangan kasi lumabas yung pangalan na lumabas yung pangalan ng GCash mo dito sa computer para madali lang namin ma-send ang pera.
Ah, opo, Edwin M po pangalan.
Okay? Ngayon, oo. Ngayon sa pag-Q R code namin, kinakailangan i-submit natin yung apat natin na PIN o yung password ng GCash mo. Okay lang ba?
Okay lang po, ma'am. Ay, sir.
Sige, ano ba yung password ng GCash mo?
Password po ng GCash ko is eighteen twenty-three.
eighteen twenty-three.
Oo, sir.
eighteen twenty-three. Saglit lang, sir. I-Q R code lang natin. Huwag lang natin patayin ng linya, ha?
Oh, sige, sir. Thank you.
Ah, saglit lang.
Hello, sir.
Sir?
Nandiyan pa po ba kayo?
Opo, sir.
Sir?
Sir.
Oo. Bali ngayon, nag-reflect na dito sa computer.
Opo.
Unable to send money. Ang nakalagay dito sa computer, ah, basahin ko ha.
Opo.
Sir, unable to send money sa your GCash account because your GCash account have insufficient balance. You need to reach the minimum balance to continue sending money amount of ten thousand pesos. Yan po yung nakalagay dito. For short, kinakailangan ho sir may available balance tayo para maisa natin yung ah, pera sa GCash ninyo ha. Okay?
Oh, sige po, sir.
Sir, iba ho kasi yung magpapakash in tayo sa mga tindahan. Di ba kapag nagpaka, nagpapakash in ka sa mga tindahan, may binabayaran ka na charges, di ba?
Opo.
Tama?
Opo.
Oo. Dito sir, wala kang babayaran maski piso or sentimo.
Opo.
Kinakailangan lang may may remaining balance ka sa sarili mong GCash. Okay lang ba na pagkash inan mo yung sarili mong GCash?
Magkano po, sir?
Mag-cash in ka sir kahit na thousand lang sa sarili mong GCash. Kasi sampung libo itong ipapasok natin sir.
Magkano po, sir? Magkano po, sir?
Ha?
Magkano po?
two thousand pesos po. Sarili mong GCash yung lalagyan mo.
Ay, ganun po, sir. Ano sasabihin?
Ha? Ano po?
Sige po, sir. Try ko po, sir. At ma
Maka, makapag-cash in ka?
wala po akong pe wala po akong hawak ngayon, sir eh.
Sir?
Gawat eh.
Magkano lang, magkano lang ba yung pera mo dyan ngayon pala?
Yun nga, sir, walang pambiling bigas eh. Wala kang kapera-pera, sir.
Wala kang pambiling bigas. Okay, sige.
Oh, sir.
Pag sumigapan natin, sir, na makapag-cash in ka sa sarili mong GCash, ha?
Oh, sige, sir.
Sa iyo naman po itong pera. Kinakailangan madiskartehan natin ito, ha?
Oh, sige, sir.
Okay?
Oh, sige, sir.
Sarili mo GCash yung papakashinan mo. Baka may mga kakilala ka dyan na pwede mong malapitan. Pera man. Saglit lang naman. Basta maipasok, basta maipasok lang natin itong sampung libo sa GCash mo.
Wala nga ho. Wala nga po, sir eh. Ano po pangalan ulit ng ano?
Wala ka.
Asawa nyo?
Ha?
Ano po ulit pangalan ng asawa nyo, sir?
Asawa ko?
Opo.
Si Rosmartan?
Si Opo, yung sikat?
Opo. Bakit, bakit po?
Roscan. Eh,
Matagal ka na po bang nagsuporta sa bawat namin?
opo, sir.
Oo. Sana huwag tayo tumigil dahil itong pagtulong na namin sa mga tao, hindi rin kami titigil. Pero for now, kailangan makapag-cash in ka muna, sarili mo GCash, ha?
Ah, ah,
Ah, sir, pwede magsalita, sir.
Oo.
Kasi tong usap natin, sir,
Opo.
nak- naka-vlog, naka-vlog, naka-vlog.
naka, naka-record po kayo kasi vlogger po tong ini-scam nyo, sir. Kasi to, Mm.
Ini-scam Namin?
Ipo-post namin to ngayon sa ano.
Vlogger po ako, sir.
Mali ka po kasi ng tinawagan eh.
Ah, sige, walang problema. I-post niyo po, sir.
Oh, i-post natin.
I-post niyo.
Saan ka naman naka, saan ka, ikaw nga tatanungin ko, saan, sa,
Dahil sa sa pagpo-post po ninyo, ipopost din namin kayo, ha?
ah, sige, i-post mo. Kasi ipatitrace ko tong number mo na to eh.
Oo. Wala naman kaming, wala naman kaming hinihingi pera sa inyo. Hindi kami nanghihingi ng pera sa inyo. Ang lalagyan ninyo ang sarili ho ninyo GCash, hindi po sa amin.
Oh, tapos kukunin nyo, sir.
Tapos kukunin nyo dahil may access na kayo. Hindi, i- luma na po yan, sir.
Kukunin namin dahil may access na kami. Sir, alam niyo ho ba kung ano yung update ng GCash ngayon? Face unlock na ho tayo.
Wala po kaming face unlock, hindi po kami naka-face unlock.
Bakit magkamukha ho, mag, magkamukha ho ba tayo, sir? Kahit saan kayo magtanong, sir. So ngayon, puputulin ko na ho itong linya dahil sa totoo lamang ayaw ho kaming makipaglokohan, makipagbiruhan sa inyo.
Ay, wag po. Ok.
Kung gusto ho ninyo sumikat, walang problema dahil mas marami pa ho kaming followers kaysa sa inyo, ha?
Ah, sige po.
Hmm.
Yun lang po. Yan.
Sisikat ho kayo, sir. Sisiguraduhin ko yan sa inyo ngayon.
Ay, salamat po, sir.
Okay, salamat sa'yo ha.